Yan, kami po ay uh, pauwi na. Nini. Eh, salamat sa inyo.
Bye-bye po!
Salamat po.
Salamat din po. Thank you po.
Kabukoko. Salamat sir ng marami.
Thank you.
Ang palang aming mga lolo na at lolo ko at lolo na rin magkakaibigan.
<laughs> Yeah, boy.
Nagkakilala.
Oo. Salamat ah, sir.
Kalawin!
Thank you, thank you sir.
Thank you, sir. Thank you.
Oo.
Thank you, mga kainsan. Yan.
Sir, maraming salamat sa lahat.
Okay, maraming salamat din sa iyo, uh, kainsan.
Thank you po. Oo, thank you po sir.
Uh, okay, hanggang maulit ulit ito.
Salamat sa pag-imbita.
Oo.
Oo, opo.
Tayo-tayo ulit.
Oo.
Tayo-tayo din na magkakasama dito.
Ari yung batang mabilis maglakad oh. Ba't din eh.
Si
<laughs> Mabilis maglakad oh.
Ay, salamat Kuya Tikyo.
Salamat po. Thank you sir, thank you.
Okay, thank you din sa pagsama.
Oh, thank you.
Yan. Salamat.
Thank you sir, thank you. Yan, ingat, ingat oh.
Salamat sa pagsama.
Ah, mga kaisan, magandang umaga po. Kami po ay
Doon ka magpa-picture sa malaking kuhain ng tuob.
oh, kami po ay uh, tapos na.
Pauwi na.
Pauwi na. Pero hinapo kami kaya pa po ahong-ahon. Ay hingal kalabaw na po kami.
Ingat.
May uh, pupuntahan po po kami, Bukawkaw Falls. Isa sa hindi pag pumunta kayo dito ng dagatan, hindi kailangan ah dapat ay huwag palalampasin at napakaganda daw, sabi ni na Kuya Tikyo. Sabi ng mga lokal nakatira dito. Ah, tatay.
Maganda pagtalon doon talagang swimming pool.
Tatalon ba?
Tatalo, may talunan.
Tatalon po.
May talunan. Ah, hindi naman.
Hindi tayo ma ano doon. Ah, sige.
Bago ka tumalon, iyo mo ng araw ko, lulusong ka muna yung ka, baka ma.
Akin mo nang susuyurin yung
Yan. Mamay pagtalon mo, may kahoy.
oo, siya nga baka may tuod na malaki.
Oo, mga kawa-kawayan.
Siya nga. Para saan yan, sir? Para saan? Dali ka, may ginagawa sila, binabasa ng batok ang hamog.
Oo, yun eh.
Baka may trivia tayo. Hindi ko alam kung ano ito.
Trivia yan.
Kinabukasan na po ito mga kaisan. Another lakad na naman. Baka alas dos. Ngayon po ay umaga, alas siyete, tapos makakauwi kami dun ay mga alauna or alas dose. Hindi po pwede ang ano din eh, yung talagang mahina ang tuhod.
So, narito kami ngayon sa ano parang ito Kuya Tikyo. Kanina.
Dito pa rin po sa dagatan.
Kuya, anong trivia yun? Bakit binabasa ng hamog, kuya?
So, kami, ako'y pinagbabasa ng hamog dahil ito ay gamot sa
Si doon ko rin natutunan kay sir.
Gamot saan ito, kuya?
pagkahilo doon sa may mga, so kapag nahihilo ka, oo, i uh, ano nyo sa likod.
Para kakanin mo. Dito, kuya. Dito.
Oo. So ito ay natuto, ito ay itinuro sa akin ng uh, aking tiyahin na manggagamot sa ibaba.
Oh, yun oh. Ah.
Kay sir ko din natutunan yan.
So kaya ako, no, ako dati nagkasakit kasi ako ng uh, vertigo.
Ayan. Oh.
So natanggal. So salamat sa Diyos.
Ah, sige po. Ayan oh. Hamog po. Maganda po ito sa katawan.
Hamog ang hamog, at uh, pwede kayong mag uh, maglagay ng tubig sa timba at ilalagay ninyo sa sa para ma Wala.
Wala naman tayo ng pusa dito, no, sir? <laughs>
Sa lugar na para maserinuhan, at ito ay gamot
Aha.
Nasaan na?
sa pagkahilo.
Ayun, gamot po sa pagkahilo yung kay kuya. May natutunan po tayo. Hindi po naman masamang gawin. Yung po hamog, yung sa umaga, hindi sa tanghali. At baka tanghali, baka may yung mihina po doon. <laughs> Si Ubi po.
Galing po kayo dun.
Oo. Hinihingal. Ano nini, hiningal.
Hiningal po. Ay, talaga naman ang hirap ng isang ahon.
Ngal-ngal ay ano.
Pati mga bata ay... Yan yung, yung batang yan ang bilis maglakad. Oh.
Oo, sanay na sanay dito yan.
Sanay na sanay, ninidalig ah.
Yun, yun.
Hindi ka, uy. Pang araw-araw ay.
Aba, iyag-yag ay. Yan, ang bilis ano sir?
Hmm. Pang araw-araw yan yan.
Oo. Tayo din na naman ulit sa tuob eh, di naman. <laughs> Babasain daw ang batok.
Para?
Para po iwas daw sa...
Hindi ko pala na eh, ano, okay, hindi ko na hindi napasave.
Ano nga kuya?
Hindi natin.
Ah, sige po. Sa ano po yung maiwasan daw po yung mga heat stroke.
So ngayon, ako ay narito sa parang at uh,
Ah. Ng hamog, ay
Oo, hamog-hamog.
ilo ng uh,
<laughs> Kailangan isang ahon na po. Maraming salamat po sa napakagandang puno. Tuob. Salamat. Ah. Nandiyan na po kayo sinda kuya. Ah, ah. Yung pong aming uh, isa sa tour guide po ba yun?
oo.
Si Kuya Aa. Ito po, eh dito ang bahay niya.
Yan, yan.
Ah, malapit lang po sa school. Nagpahinga po muna kami at kami po pauwi na. Ah, ibig sabihin kuya, bukal pala hanggang di nila ang pala rin.
Kung mayroon dito.
Ay, dun pala. Ah, dito pala nakatira si Nini.
Ay, salamat sa na
Kuya, ate. Narito na rin pala kayo. Ay, si Nini, yung mabilis maglakad oh. <laughs> Kilala mo ako.
ito.
<laughs> Magandang umaga po. Ah, dito po kayo naglalabas sa unahan ng bahay na ari. May pagkakagara naman.
Ito, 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 ang ganda oh.
Parang may may libreng swimming pool na ay.
Oo.
Ari.
Oh.
Ah, kagara ng...
Ayan. Yung talon doon na oo.
Oh, may mini pools. Tapos ay di sila naliligo.
Ayan, yung nilagon.
Mini lagoon. Tapos ay yung bahay nila kuya, ayun oh.
Ah, oh, yan, dyan lang. So, pwede pwede ka matulog dito.
<laughs>
Pag
Oo nga na ay oh. Baka ito kuya mahipon din ito.
meron. Sa kasuso.
Ah. Hmm. Ay may sariling swimming pool pa. Unahan ng bahay. Napakaswerte.
Inumin pati ang tubig yan. Inom yata.
Ari po galing din bukal. Ah, ay ari po yung ano. Mini swimming pool oh. Mini ano, pools. Pagkakagara.
So, doon sila naglalaba.
Wala ka nang babayaran tubig ano kuya.
Wala. Yung kanilang yung kanilang inumin ay galing yung mayroon silang ano, linya ng uh, may may tubig, libre silang tubig doon sa kanilang kusina.
Kahit oo.
Inumin.
Pagkagara pala kuya. Tapos eh pwede ka nang kahit wala ka nang palanggana pagbabanlaw.
Oh, wala na.
Na ay oh. Gara. Pahinaw nga po. Ari may mga susudin.
Oo, hindi pa walang yan.
Ayun po. Oh. Alam mo yung talagang makikita mo lang sa mga libro. Ano kuya?
Oo.
Tara sir, ganda. Napakaganda na rin. Ari ka ba bata mo, kaklase mo?
Ah, uh, sila, sila, sila tumira sa amin sa uh, Ibabang Palali doon sa may uh, amin mismo, sa may kalapit ng simbahan.
Ah.
Ah, uh,
Mm.
Nini, hati kayo ha. Para Pasko ko ah, advance.
Ayan.
Hati kayo nini ha.
Thank you po.
Narito, kainsan.
<laughs>
<laughs> Ang baon mo.
Ayan, ang lakas ng tubig, oh.
Ay, yan ay mismo sa ano.
Inumin.
Ate, papasok na kami.
Bahala po kayo.
Inumin ito.
Diyan, diyan, diyan lang po yung medyo mo ko na eh.
Ah, libre tubig niya, kuya.
Oo.
Siya nga, bangkirahan. Ano po tinatawag na bangkirahan sa Quezon, ano kuya?
Ayan, ayan, oh. Ito, ito ang bangkirahan namin sa Quezon. Ah, ito, ito, ito yung tungko.
Yung tungko.
Tungko, may tatlong uh, bato.
Pwede na rin inuman ano kuya?
Oh, pwede. Ito yung bahay ng kaibigan ko siya na tumira sa Ibabang Palali.
Si Aa.
Bumalik lang ulit din sila dito sa Busal.
Nakakamiss.
Okay. Ang tagal na nito.
Ito po yung sinaunang bahay po.
Mm. Kung katanda akong bahay dito.
Ah. Katandaan.
Oo.
Ah.
Mga treintahan taon.
Aba, pagkatagal na. Bye-bye, ay. Hindi. <laughs> Sige po. Ah, diretso na kayo.
Pa ako nung wala.
Ah.
So, eight forty.
Ay, sige, ingat.
Eh, ang hirap.
Susunod na lang. Diretso na kayo.
Susunod na rin sir, ah.
Oh, sige, ingat kayo ha.
Tayo naman ay pwede pa uli sa susunod.
forty dito sa Busal.
Oo, bababa.
Inaalala niya kalagayan ni
Ibig sabihin, bababa.
Mm-hmm. Diyan na kami diretso.
Ay, hala, ingat kayo.
ni Binoy.
Kasama po namin si Kay wala.
Oo.
Okay, so see you on uh, see you in ano
Susunod ulit, sir.
Ah.
in Bukawkaw Falls.
Oo. Susunod na lang. Ikaw ba nini, sasama sa Bukawkaw?
So our final destination.
Ah, sige.
Kaya na, pahiram na ng paglag.
Bukawkaw Falls.
Sige po.
Eh, take channel.
Ah, sige. Ingat kayo pa uwi ha.
Ah, sige, ah, classmate.
Oo, oo, sige. Sige kay classmate.
Ayan siya.
Pang, pang merienda ha. Pang merienda ninyo, pang bili tinapay. Na, na.
So narito kami sa bahay. Kanino kaya Tikyo? Bahay ito kanino?
Kay dito po, kay Gina.
Ah, asawa nung Salamat, salamat.
Kaninong sa, nasa nawala yung sounds, nagsasayaw ay.
Ah, asawa nung uh, nag ano, nagkarga kahapon.
Nasa po yung sound?
Ah, nagkarga kahapon. Maraming salamat po sa sige po.
Pang-alis pagod po ah.
Ay, si ate pala. Nawala yung sound sa ate.
Sige po.
Wala ba dyan ating yung ano, selos?
Ah, selo.
Nag-request?
Nag-request eh, ano.
Baka po may selo.
May.
Naglilinis po ako ng bahay.
Ah, sige, makikiraan po.
Makikira po kami.
Nag-request ba yan, ano? Nakikiraan lang ay. Nawala yung sound.
Nasaan? Ay, ay, Bayabas!
Lalo.
Tagalog yan.
Hindi po yan. Kumpit din niya inahin.
Baboy.
Ah.
Itong ilog na to ay galing din sa dagatan.
Oh,
Ganda naman ang puno.
napakalinis po. Ayan, malinis.
Napakalinis ng ilog. Ito ang biyaya ng kalikasan sa aming mga palalihin.
Wala mga kaisan. Halos pakiramdam ko dalawang araw na po kami naglalakad. Pabalik naman po kami. Pero, ayan si ma'am. <laughs> Asa ko ako yung mantas ng kauntian eh. Pero yan, masarap naman ang welcome sa amin. Ang pagkain namin susong ginatan. Mga kaisan, may nadaanan kami ditong bato. Ang laking dalag. Bato po na parang square-square. Siguro hindi natin, ah, para siyang puzzle.
Walang castle.
Puzzle stone. Ayun, hindi po nadaanan ng kasama ko. Na ano lang po kami di, parang naligaw kami ni Utoy. Ayun, puzzle po siya na pantay-pantay. Alam mo yung kaka... Basta oh, parang saktong, parang iniligay ng sinaunang tao. Tamo Utoy. Tapos, tignan mo.
Nandun na siya sa falls utoy, hay. Hindi nila ito nakita, ano? Puzzle stone po, oh. <laughs> Ayan, oh. Baka po may mga comment kayo <laughs> kung anong kakaiba ito. Ba't ganyan ibig sabihin? Or sadyang nagkaganyan lang talaga. Tara, utoy. Hindi nila nakita yan. May nakita kong ano dito, oh. Nakita ko na naman siya. Saan sila utoy dumaan? Dito. Yan, bali dito kami dumaan. Nandun na ata po sila sa falls. Sa Bukawkaw Falls. Ito na yung bumungad. Mga tinatagong yaman po ng Tayabas, Quezon. Barangay pala, Barangay Ibabang Palale po. Ay grabe. Virgin Forest po are. Ha. Ay. Grabe. Ay may daan din doon.
Oo, daan po. May daan din sa tabi kung saan punta ibabaw, may, ma- may mababaw na.
Ah, may ano pa, oh, vine. Ang dami pang ano, oh, yung maha mamahalin bulaklak. Ayun, oh.
Nakarating kami ng nine thirty-five.
Congrats, congrats.
Maagap.
Woo! Nakarating na kami dito. Ang daming ano, oh.
Four na
Yung vine na bulaklak po, ayan, oh. Ah, ah. Ang dami din po pong isda dito. Tsaka palus. Ah, ah. Ayan, ang husay. Ito po yung bulaklak na makikita mo lang ay ano, sa mga, ayan po, oh. Ayan, oh. Jane Vine. Ayan mga kaisan, oh. Ang daming Jane Vine sa taas. Oh. Dapat ay pangalagaan po ito. Ayan, oh. Ah, ah. Yan ang pagkakahusay. Hindi ko ito papalampasin. Liligo tayo mga kainsan.
Ah, hindi pa po ito na-allow sa publiko.
Ah.
Hindi pa po naman nagbubukas ang uh, turismo dito sa amin.
Ayan, oh. Ang daming isda, oh. Papakita ko sa inyo mga kainsan.
Namin sa
Ayan, oh, nagiging malaya sila sa ilalim, oh. Ayan. Hmm. Sir, ito po ay hindi pa open sa public.
Ah, hindi po ito open pa sa public, ah, kainsan.
Pero itong barangay pa, Ibabang Palale, complete package na, sir.
Ah, ah, ah.
Narito na lahat, oh. Ayan, congrats po sa aming lahat at nakarating po kami dito dahil din naman kina sir at sa lahat sa buong team po. Narito na po kami sa Bukawkaw Falls. Ay, uh, whew, maraming uh, magtatanong po nito pag nailabas na po ito sa social media. Ay ano po kaya ang Ito po ba open for public or uh, paano po ang proseso? Tamang proseso?
Uh, hindi pa ito open sa public gawa ng uh, hindi pa naman na marami pang naghahanda pa ang uh, ibabang palali ang Tayabas.
Hindi pa
So uh, hindi pa po ito bukas sa publiko. So kami po ay bumisita lang sa uh, dagatan, sa Bukawkaw sa dagatan.
Bakit po?
Dumaan lang po kami dito pero hindi pa ito bukas sa publiko.
Yan, mayaman ang sarili. Simentado ang bahay.
Kung mayroon man pupunta dito na mga taga malalayong lugar, uh, hindi pa po, hindi pa po ito bukas.
Mayaman.
Ah, hindi pa open.
Uh, yun po ang uh, sabi ng Senro. Uh, pwedeng may
Pwede naman siyang bisitahin, pwede kang mag, ah, paabiso, kaya lang, ah, may prosesong pagdadaanan.
uh, uh, na,
Kailangan na magbigay ka ng request letter sa E N R O and then kailangan alam din ng barangay.
ng barangay.
So, ganun kami, kaya kami nakapunta.
Tsaka sa D N R po.
Oo, CENRO.
Oo, yung sa Senro yun.
Oh.
So kaya kami nakakapunta dito ka, although ito'y taga rito kami, pero para to safe at uh, mapangalagaan ay di dumadaan kami sa proseso para walang masabi. Okay, so hindi pa po ito bukas sa publiko.
Ano yun, ano nga, ito ba yung first time mo nini o?
Hindi.
Ay, hindi po. Pangalawang beses ko na pong makapunta dito. At ah, talaga namang pasalamat na lamang at dinala kami dito ni Kuya, ni Kuya Tikyo.
Ini Kuya Tikyo. Kuya Tikyo.
Ang aming tour guide.
Yeah, tour guide.
Dinaan, idinaan ko talaga sila dito nung galing dagatan.
Last year.
Hindi to kasama sa plano nila.
Oo.
Ay, sinabi ko lang na pwedeng daanan pagliba.
Oh. Ayan, maraming oh, maraming salamat din kay Kuya Tikyo po at uh,
Hindi ko kami dumaan.
Natuklasan namin ang Bukawkaw Falls.
oh, natuklasan po niya itong uh, pwede din sigurong Tikyo Falls ano. <laughs>
Ano ko?
Babaguhin na!
Ah.
Oo.
Mababago yung channel niya.
Oh. Ay, ito po, ano, ano nga ko eh?
Bukawkaw.
Bukawkaw, Bukawkaw Falls.
Bukawkaw Falls.
Bukawkaw, Bukawkaw Bukawkaw po.
Bukawkaw Falls.
Ayan.
Talagang ano po, hindi po kayo, yun, ta- sabi nga po ni Sir at ni Ma'am, nasa tamang uh, proseso po. Kailangan ay dumaan doon sa mga sinasabi nilang uh, ahensya ng gobyerno.
Ahensya.
Oh, kaya kagaya po ng ginawa ni Sir na ni Dipalali na bago pumunta dito, inasikaso lahat ng papel.
Wala. Hmm.
Yan po yun. So yun po, dumaan po kami sa legal process para po uh,
Kung sila ay team din na pupunta dito, maramihan.
Oh, marami.
makalusong kami dito sa napakaganda.
Pero pag naman taga-atin lang at gusto lang bumisita, pwede naman. Oo.
Mm.
Yung mga taga riyan lang.
Taga-barangay lang, taga dito, okay naman, okay naman.
Okay na.
Talaga naman napunta sila dito, eh, lalo pag ganitong pag
Pero, mm,
Summer.
Holy Week, summer.
Taga rito naman talaga.
yung taga rito mismo, okay yun.
Taga rito naman sila. Ah, yun po ay para lang dun sa mga yung gustong
Bisita.
Aalalim.
bumisita na team, kagaya namin na
Sa
Na,
taga ibang lugar.
grupo, oo.
uh, may grupo.
Malalim Pinakamarami po ano ay, ang nagtatanong lagi din ay kapwa din natin mga content creator basta tatanong.
Malalim din pala.
Pero pag sila ay pupunta, team din naman, madami din sila.
Oo.
Oo.
Iba po ay nagme-message.
Tinatanong kung paano.
Tapos nagpapaalam.
Hindi ko po alam kung saan pagkaya ng ginagawa ni sir. Sa munisipyo.
Pupunta lang sila sa sa City of uh, City Environment Natural Resources Office.
So, pwede po, pwede po silang uh, magtanong sa akin para mai-guide ko sila, para malaman nila ang gagawin, uh, para nasa legal process.
Pati pinto ay simentado.
Uh, di pag naaprubahan yung kanilang uh, uh, pagplano, pagpupunta rito, so ba ay di, ayun na po, uh, nasa legal process po.
Sayang, oo, sayang lang hindi na natin kasama sila yung mga E N R O representatives.
Ah, uh, oh, hindi natin
Kasama namin kanina si Sir Binoy, Bin, Sir Binoy, ano nga ba siya?
si at si Insang Jonabel Binoy Uwates.
What? Sir Binoy Owates at saka si Ma'am Jonalyn, Jonabel Pabular.
Oo. Si Jonabel, uh, kasama namin sila kanina. Kaya lamang ay uh, bumigay na yung paa ni Sir. Kaya humiwalay na sila sa amin kanina. So, nagpapasalamat po kami, ang Team Dagatan Lake, ang Barangay Ibabang Palale. Uh, nagpapasalamat din po kami, nakasama namin si si Kainsan.
Ay.
Salamat,
Okay.
Maraming salamat.
salamat. Maraming maraming salamat,
Ah, bukod pala
Salamat, salamat.
Kainsan.
doon, ah, yung pagpunta namin dito, ah, bukod sa kasama namin ng representatives ng CENRO, kasama din namin yung ibang ah, ka- galing sa barangay.
Lamig.
Dalawang barangay tanod ang kasama namin, si Kuya Aa at saka si Kuya Bimar.
Naay po.
Kuya.
Yan.
Si Kuya, ah, tatlo pala, si Kuya Kiko.
Kuya Kiko. Ay, si Kuya, oh, dali.
Wala na ito, di market ko na lang.
At, oo, Kuya Kiko.
Bigyan ng jacket at nilalamig si Kuya.
At saka si ang S K Kagawad ng Barangay Palale.
Toy.
So,
Ah, uh, bibinyagan po muna namin ang aming bagong kasapi. <laughs> Aming po siya.
Ay, lulunodin.
Ah, ah, hindi po siya po aming babasain din sa
lolo, lolo.
Ah, mabasa lupa.
ano, babasain po.
Lulunodin.
Hindi po, ay po basa.
Yun lang oh. Malamig. Yan ang lamig pala ano. <laughs> Woo! Thank you, thank you, thank you.
Malamig ano? Mas malamig kaysa doon sa malamig.
Woo! Oo, malamig.
Malamig dito.
Ano may klaseng galing sa bukal ano?
Yani, si Yani.
Yan ang lamig. Pwede ba ito sisihin?
Yani, dali.
Oo, oh, pwede.
Hindi si Kan.
Malalim ba? Malalim.
Tingnan mo kaisan dito sa amin ang suso at mayaman, no? Simentadong bahay.
Ay, siya nga ano.
Pati pinto.
Kakaiba ang susuoy. <laughs> Mayaman eh. Ano pa yan ano?
Simentado ano?
Simentado. Siya nga ano. O, tina, sinong, lala, sinong unang lalangoy din eh?
Lawin na, lawin na.
Oy, sino lalangoy? Ako muna.
Ikaw na muna, sir, at unahan.
Ito na lang.
Ating titistingay. Ah, ah.
Yo, lalagay. Yeah. Yo, bago lang.
Pwede na po sa mga
Woohoo!
Wala kuya, ah, wala pa yung camera.
Napakasarap. Ito po pala ay bukal na napakalaki.
Oo.
Ibig sabihin napaka ano pa talaga niya. Pwede palang inumin ano.
Pwede yun.
Bukal na ganito kalaki.
Hmm. Malayo pa.
Pero mga ilang oras lakad?
Para na tayo napunta ng dagatan.
Ay, next time na lang po.
Ah, next time.
<laughs> Oo. Grabe po. Woo!
Magaling pala maglangoy ay.
Meron na yan eh. Busa si Ali! Ah, binyagan. Wala rin tayo. Wala. Ah, ba't ba? Ano ba? Hoy, dili na ka. Yan. Binyagan.
Ay! Buhusan si Yani!
Tara.
Solid! Yeah.
Wala naman channel.
Subscribe! Imac T V!
<laughs> Imac T V ka ba ito? Sino si Kalawin?
Si Kuya Chris po yung kalawin.
<laughs> Si Kuya, si Kuya Chris. O di, ano ki?
Shoutout po sa mga ka-S K ko dyan! Namimiss ko na kayo! Hindi ako nakatin sa meeting!
Ayun. Bigyan ng jacket dyan! <laughs>
Shout out po sa mga kainsan! Hello
Ayan. Salamat sa inyo at uh, sir, napakaganda.
Oy, thank you! Shoutout po, baka meron dito nanonood ng mga tropa.
Salamat. Yan.
Mga tropang magkakabayo.
Ayan, si Katikyo.
Yan. Ako po ay laging nasa bundok.
Oo.
Laging nasa pag-aaboy ng mga kabayo.
Oh, napakasipag din po. Si Kuya Tikyo po.
Tayo ay sa koprahan. Ang laging destinasyon.
Oo. Yan.
Pagniniyog.
Kung bakit makaka-relate po kayo sa mga buhay probinsya ni sir.
Mm. Oo. Ng ating ganda.
Napakagandang lugar po. Tama naman sir, ito yung mga bagin tamo.
Oh, yan yung malaking parang gugo. Pero, oh, parang yun nga, yun nga.
Ito ay gugo. Yung shampoo. Kung gaano kalaki mga kainsan, oh.
Ang laki ano?
Ibig sabihin, ilang taon na yan.
Ay,
Daang taon na yan sir pag ganyan kalaki.
ang haba niyan, nabit ko din. Eh.
Yung gugo.
Siya na yung pinakang kumandol niya sa ano. Pa, yan sa buong yung mga kahoy.
Ito ano, aking iikutin mga kainsan. Para po mapasyalan ko kayo. May pasyal ko kayo.
Pwede ka rin makatataas pag gusto mo, dito ka dadaan.
Ah, sige sir, mamaya pasyal tayo.
Baka dadaan.
Baka next time pupuntahan po namin yung pinakambukal niyan. Mga kaisan, makikita nyo, yaang pong uh, naandyan yung mga orchids po. Hindi ko lang mailapit sa inyo lahat. Tapos, uh, kompleto na yung mga mamahaling orchids. Yung iba, mga dilang baka. Yung mga nabulaklak po na yan ang gandang mamahalin. Na dito mo lang uh, matatagpuan. Ay, ang daming isda. Mga kainsan, oh, natikbo eh. Tilapia. Parang tawilis. Hmm, may jade vine. Grabe. Hmm. Tapos may ano pa eh, bird nest na nakapatong. Kompleto na. Tapos may mga puno.
Basta yung mga napapanood po ninyo sa pelikula, yun na yun. Grabe. Ah, unang-una po, dala po namin lahat ng ah mga plastic. Bawal na bawal po mag-ipon, ah, mag ano, magkalat po dito. Grabe ang ganda. Aakitin ko lang ang mga kaisang madali. Aalis na rin kami eh. Aakitin ko lang ang madali are. Aba, mapagod din pala. Mapagod pala din eh. Yeah. Ay, ang ganda rin pala din eh. May lagoon sa taas. Ang ganda oh. Ah. Pwede ka rin pala. Ah, may mini pools din po. Oh. Ang ganda. Yan po ay galing sa bukal na malaki. Ganda rin pala. Sa ibabaw po tayo ng pools. Toy! Ayan oh. Toy! <laughs> Ganda. Oh. Kami pa paalis na. Salamat po sa inyong magandang falls. Grabe. Virgin Forest ng Quezon. Oh. Ah, kita ang ano ay. Kita ang ilalim po eh. Oh. Oh. Napakalinaw. Taga dito po yung mga kabarkada ko eh. Ibabang Palale, sina parang Binjo Cabriga. Si parang Jeffrey Marquez. Yan. Si parang Aldrin naman ay taga ano? Parang Aldrin Daloraya, taga alam ko iba ba ah, mainit din eh, mainitin. Si ano? Ibabang Palale din ata si Jeffrey De Villa. Ah, ah, thank you, thank you. Bokoko Falls. Let's go, let's go. Paalis na po kami. Huh. Saan ang daan po? Diyan na. Ah, mamaya ba iilog tayo?
Ito tayo ilog.
Ah, sige, sige.
Oh, pwede may picture yan. Ay,
Doon pala sa taas, sa taas ay may maganda rin po.
Maganda rin.
oo, oo. Yung magandang Malita Falls.
Aakyat ka.
Maganda.
Malita Falls.
Nag-akyat na po siya.
Oo.
Nag-akyat ka. Paano ka nakaakyat?
Oo.
Galing ako dun.
Hindi pa po.
Oh, hindi pa daw.
Ay! Nakakit ka na po!
Ngayon, nakakit na ako.
Oo, ayun, may na.
Yan, ang ganda po.
Oo.
Para siyang lagoon.
Tara na, doggy.
Hmm.
Pagod ka na ba?
Let's go, let's go.
Napakaganda.
Bale, lakaran na naman mga kainsan. Siguro mga isang oras po uli ang lakad namin palabas. <laughs> Maghapon na naman naglalakad. Ay, bye-bye ilog na po kami. Yan. Napakalinis po ng ilog. Oh. <laughs> Nakakamangha. Yan, bale, yan si Ma'am. Ma'am, Ma'am Honta Cafe, yan, bisitahin po natin. Bi- restaurant siya, ano ma'am?
Oo, restaurant, coffee shop.
Yan, Palali lang po, ibabang Palali. Malapit nga ba ma'am sa S L S U Palali yun?
Oo, makalagpas lang. Pag galing sa Palali.
Makalampas ng uh, Palali, S L S U, yung school po dun ng uh, kolehiyo.
Wala nang aso.
Oh.
Galing ko ka.
Kala ko yung aso ano?
Wala nang aso.
Tabay! Hindi, hindi, hindi. <laughs> Nagulat si Ubi. Hindi, ano.
Kung ano yun?
<laughs>
Baka nervous ka ha, kainsan.
Ano, nagulat din po ako yung ano tawag doon.
Bumagsak.
Oo.
Wala pa.
Ari, ibig sabihin kahoy na sobrang tagal na oh. Ito po oh, siguro nabulok na lang oh.
Oo.
Hmm. Grabe oh, butas-butas na oh. Naging mountaineers tayo ito eh. Napasama tayo sa mga magagaling sa gubat.
Ako hindi ha.
<laughs> Ay hindi po. Pare-parehas po tayo. Tayo po'y baguhan lang. Yung mga nauna po ang magagaling, mabibilis.
Ah, ganun lang naman yung process. Pag
Ito po ay kahoy na napakalaki, tuob din ito. Aba, apakakalaki kasya ang ano ay. Parang bangka, bangka ng malaki.
parang bangka, ano.
Eh, mga nabubulok lang po ang kahoy. Oh. Tuob daw po ito. Apakakalaki. Ay, kahit matulog ka sa loob. Aba. Oh. Panahon pa ng mga ninuno. Hmm. Ito eh. Ah, grabe. Hindi na naman kung kailan pupunta po ano.
Oo. Message ka lang sa G C.
Opo.
Nasa G C ka, di ba?
Opo, nasa G C po. Ah, bale, ilang tawid na ba natin ito?
Oo. Ilang bundok na ba tayo?
Isa, dalawa, tatlo.
Sikiyo. Ilang bundok na?
Pali, palima na atang pag ganun-ganun tayo, no? Apat, mga ganun.
Parang apat lang.
Apat, apat na tawid na po kami.
Ano ibig sabihin ng apat na tawid? Ay.
Na apat na tawid po sa ilog. Bago makauwi.
Ah. Oo. Tapos ay dumaan tayo sa limang tulay.
Oo, limang tulay po ang dinaanan namin na kawayan.
Kawayan.
Yung iba po hindi natin na i-video. Na, finally mga kaisan. Ito na.
Nakauwi na.
Mga kauwi na. This is it.
Itong ilog na ito ang boundary.
Aha.
Ito ang boundary ng ibabang
Malalim ng uh, Liwayway.
Liwayway.
So, ang ay nasa babaw na tayo.
Ah, oo.
So, liwayway, liwayway na rin dito.
Are.
Yan.
Di ba doon tayo nung kuma dumaan kayo ni sir sa kabila? Ah, nung kahapon doon ano? Ay, yung aso oh. Utoy, <laughs> yung aso, tamo aso. Ang galing yung aso oh. Oh.
So, tumatawid na tayo sa Liwayway.
Oo, oh, ayan oh. Liwayway uh, River na po ata are. Liwayway River.
Uh, ito yung ibaba pa, oh. Ito, Masin River, ibabang Palale.
Ibabang Palale, Liwayway Mauban Quezon.
Ito, ito yung Masin River, uh, pa. Ito, sa ibabang, ibabang Palale pa yan.
Ah, Masin River.
Ayan.
Ah, ari po.
Uh, ito pa, ito ay Liwayway na.
Ah, ito Palale pa.
Ito.
Ito Liwayway.
Kasi dahil ito dahil ito ay Liwayway na.
Ah, ah.
So, boundary.
Boundary na na po.
Kaya ito sa akin ng ano ko.